Bago simulan ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa panalangin ng pasasalamat, pagpupuri at pagpapala. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong araw. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa panibagong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Aming Diyos at Amang nasa langit, sa unang hininga ng umaga, ako po'y lumalapit sa inyo ng may pusong nagpapasalamat. Maraming salamat po sa buhay, sa bagong araw, sa liwanag na sumikat, at sa pagkakataong muling mabuhay sa biyaya at awa ninyo. Salamat sa pahinga sa gabi, sa pag-iingat ninyo habang ako'y natutulog. Hindi ko alam ang mga panganib na maaaring dumaan. Ngunit nanatili akong ligtas dahil sa inyong kamay. Kaya ngayon, Panginoon, itinataas ko ang papuri at pasasalamat sa iyo. Panginoon, bago ako magsimula ng anumang gawain, nilalapit ko po sa inyo ang aking puso. Patawarin ninyo ako sa lahat ng aking pagkakasala, sa mga salitang hindi mabuti, sa mga gawain ng laman, at sa mga pagkakataong ako'y lumayo sa inyong kalooban. Linisin ninyo ako, Panginoon. Gawin ninyo akong karapat-dapat na tumanggap ng inyong presensya. Baguhin ninyo ang aking isipan upang ito'y tumuon lamang sa kabutihan. Turuan ninyo akong magmahal gaya ng pagmamahal ninyo sa akin. Ngayong umaga, ipinagkakatiwala ko sa inyo ang aking buong araw. Kayo po ang manguna sa lahat ng aking lakad at plano. Ihanda ninyo ako para sa anumang pagsubok na maaaring dumating. Bigyan ninyo ako ng lakas, talino, at pasensya upang harapin ang bawat hamon. Tulungan ninyo akong maging pagpapala sa iba. Naway sa aking pananalita, kilos, at pag-iisip, maging larawan ako ng inyong pag-ibig at kabutihan. Gamitin ninyo ako bilang kasangkapan ng kapayapaan, pag-asa at kaligtasan. Idinadalangin ko rin ang aking pamilya, ingatan ninyo sila saan mang dako sila naroroon. Pagpalain ninyo ang kanilang mga gawain at gabayan sila sa tamang landas.
Kung sila man ay may pinagdadaanan, maging lakas kayo sa kanilang kahinaan. Panginoon, hinihiling ko rin po ang inyong patnubay sa aking mga desisyon. Kung ako'y malilito, ituro ninyo ang tamang daan. Kung ako'y manghihina, palakasin ninyo ang aking pananampalataya. Kung ako'y madarapa, tulungan ninyo akong bumangon. At higit sa lahat, Panginoon, nais kong ikaw ang maitaas sa buong araw na ito. Maging kalugod-lugod nawa sa iyo ang lahat ng aking gagawin. Lahat ng tagumpay ay para sa iyong pangalan. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagmamahal. Mahal na mahal ko kayo, O Diyos. Kayo ang aking lakas, pag-asa at kaligtasan, Amang makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po sa panibagong araw na ipinagkaloob ninyo sa akin. Salamat sa buhay, sa lakas, at sa pag-iingat ninyo sa buong magdamag. Gising akong muli at may panibagong pagkakataong maglingkod, magmahal, at gumawa ng mabuti. Patawarin mo po ako sa aking mga pagkukulang at pagkakasala. Linisin mo ang aking puso't isipan upang maging karapat-dapat sa iyong presensya. Samahan mo ako sa buong maghapon sa aking trabaho, mga desisyon at pakikitungo sa iba. Punuin mo ako ng iyong kapayapaan, karunungan at pag-ibig. Ingatan mo ang aking pamilya, mga kaibigan, at ang buong mundo. Ikaw nawa ang maitaas sa lahat ng aking gagawin ngayong araw. Itinataas ko sa iyo ang lahat ng aking pangangailangan at mga alalahanin. Maghari ka, O Diyos, sa aking buhay ngayon at magpakailanman. Mahal na Diyos, ngayon ay lumalapit ako sa iyo upang ipahayag ang aking pasasalamat sa pagbabantay sa aking pagtulog at pagbibigay sa akin ng bagong araw. Salamat, Panginoon, dahil pinahintulutan mo akong masaksihan ang sinag ng araw at maranasan ang hamog at kasariwaan nitong magandang umaga. Nagpapasalamat ako dahil ikaw ay isang kamanghamanghang Diyos at biniyayaan mo ako ng isang tahanan at isang magandang pamilya. Panginoon, sa araw na ito ay buong puso kong pinaninindigan na kaming lahat, ang aming tahanan at lahat ng bagay na iyong ipinagkaloob ay mapapailalim sa iyong pangangalaga.
Ipinagkatiwala ko sa iyo ang aking buhay at ang buhay ng aking pamilya. Pagpalain mo po kami at tiyakin na lagi kaming may masaganang kalusugan, pagkain, pagmamahal, kapayapaan at patnubay. Manatili sa amin sa aming paglalakbay at bigyan kami ng karunungan at lakas ng loob na magtiyaga laban sa lahat ng mga hamon at makamit ang tagumpay sa iyong pangalan. Hinihiling ko na liwanagan mo ang aming daan upang ang lahat ng aming gagawin ngayon ay magawa sa abot ng aming makakaya at manatili ka sa aming tabi dahil kung kasama ka namin, wala kaming dapat ikatakot. Hinihiling ko ito sa pangalan ni Hesukristo aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.